Ayos. Kabisado mo yung daan dito sa Bulacan ah. <laughs> Sabi ko nga napabilis yung biyahe ko kasi ginawa kitang spear. <laughs> Galing pa ako Pangasinan eh. Ah, kita ko nga eh. <laughs> Oo nga eh. <laughs> Good evening mga Lodi. So 1:24 AM Tuesday ng madaling araw. Pabalik na po ako ng Metro ng Taguig galing ng Pangasinan. So nag-take off po ako 1 AM galing ng Pangasinan. Kaka-enter ko lang ng Tarlac. Dito ko na i-start yung video kasi medyo hindi maganda yung daanan doon. <laughs> So yan guys. So alalay lang ako sa takbo natin. Okay na tong gantong takbo. <laughs> Actually mabilis kasi more than 100 pero freeway naman kasi at gabi. Alalay kasi mabigat yung top box ko, puno. Ayan. So overtake lang ako. Ayan, pagka-overtake, okay na ulit. So ito yung kinaganda pag biyahe ng gantong oras, dire-diretso, walang masyadong traffic. Ayan. Tuloy-tuloy yung biyahe. So para sa akin lang is mas safe ang magbiyahe sa gabi kumpara mo sa araw. Based sa experience ko sa pabalik-balik na rin ng Manila, Pangasinan. Mas gusto ko yung gantong oras. Hindi mainit, malamig. So hindi rin kawawa yung makina ng motor natin. Kaya sa akin, gusto ko malakas yung ilaw ko pag nagbibiyahe ko ng gantong gabi. So meron naman tayong ilaw dyan. Yan.
So dire-diretso lang, ito yung magandang daan dito sa Tarlac. Actually maganda na tong daan na to, diretso hanggang San Fernando, Pampanga. So after ng San Fernando, Pampanga, which is Bulacan na Malolos, papuntang Malolos, I mean, yun eh lubak-lubak na doon. <laughs> Ito lang, chill ride lang. Hi guys, so time check 2:09 AM. Nandito na ako sa papuntang Bamban, Tarlac. Tignan nyo naman guys yung highway nila dito, ang ganda. Kasi may ilaw sa daan. So kitang-kita mo yung daan, ang luwang. Two lane dito, two lane rin sa kabila. So wala akong makitang butas dito. Kung meron man, maliit lang, saka saglit lang. Di ba ang luwang ng ano, kalsada nila? Kaya pag gantong oras, tuloy-tuloy yung biyahe. So 8 kilometers, makakarating na ako ng Bamban, which is last town ng Tarlac bago Pampanga. Diba? Ang linis ng daan sa gantong oras. Sana lahat ng highway ganto. <laughs> Yung iba kasi walang ilaw eh. Walang guide.
Medyo napabilis yung aking biyahe guys dahil meron tayong spear sa harap. <laughs> Napansin naman niya. So siya yung lagi nasa unahan ko kanina. Tsaka dito sa Bulacan, grabe. Alam niya yung daanan, paano iwasan yung mga lubak-lubak dito. Eh sobrang daming lubak dito. So kanina ko pa siya sinusundan. Grabe, alam na alam niya. Kabisado na niya. Raider ang gamit niya. Raider FI ang alam ko. Oo, Raider FI nga. Titignan niya yan kung ano. Ayos. Kabisado mo yung daan dito sa Bulacan ah. <laughs>
Oo, lahat yan. Linggo-linggo eh.
Sabi ko nga napabilis yung biyahe ko kasi ginawa kitang spear. <laughs> Galing pa ako Pangasinan eh.
Biyahe ko yan eh.
Ah,
Lahat ng butas, kabisado.
kita ko nga eh. <laughs>
Wala lang, nung ano yan, di pa na ginagawa.
Oo nga eh.
Daming butas na.
<laughs> So, ayun guys, araw-araw pala yung biyahe niya dito. So, kaya pala kabisadong kabisado niya. Kabisado niya yung mga butas dito. Siyempre, sa araw-araw ba naman na bumabiyahe siya dito, eh makakabisado niya talaga. Saka mas mapapabilis yung biyahe niya.
So ayan, EDSA na kami guys. Time check, 3:57. 3 minutes before 4. So grabe, mag 3 hours pa lang yung biyahe natin. Hello? Totoo ba to? Salamat kuya. Papagas siya eh. Mauna na ako. May pa akong gas.
Thank you, Lord. Ah, ganda oh. Daming ilaw ng truck. Grabe, 4:28, 3 hours and 28 minutes. Naku po, sabi ko gagawin ko 4 hours or 4 hours and 30 dahil mabigat yung likod ko. Pero grabe, shout out kay kuya na taga Tarlac. Kabisadong kabisado niya yung daan sa ano, Bulacan. Grabe. Thank you, thank you. Thank you. Salamat kuya. Galing mo, lakas mo. Ah, dito na tayo. Ah. Yan. Yan. Thank you guys. Thank you, thank you. Shout out. Salamat. Shout out sa inyong lahat. Thank you. Salamat sa pagbiyahe. Thank you Lord sa safe na biyahe kahit mabilis. Grabe. 3 hours and 29 minutes. Hindi ko inaasahan yun. Thank you, thank you. Maraming salamat guys. Thank you.